So yan guys, nandito sa ating uluhan ang simbahan. Malaking simbahan ng Baybay City, Leyte. Nasa ating uluhan din ang puso ng Baybay. Puso ng Baybay. Mapagmahal ang Baybay. Diba? And yun guys, before wala pa to, ayan, ngayon meron na. Ang tawag dito, poste. Hala guys, na-disgrasya siya. Ngayon natumba siya, nasimplang. Okay, laban lang kuya, normal lang yan. Bangon, bangon, bangon. <laughs> Guys, natumba talaga siya guys. Bangon, bangon, bangon. Oh. So nakabangon na si kuya sa kanyang pagkatumba. Bike ulit. <laughs>